Kaya guys, ayan po. Ito na po ang hinihintay namin. Uwi na kami ng Cebu. Alright, bakasyon po kami. Kasama ko yung kaibigan ko. At yun, dito na kami sa Manila. Sasakay na din kami ng Cebu Pac papunta ng Cebu. Kasi connecting flight po kami. Ayan po, grabe, sobrang saya po talaga pag uuwi ka ng Cebu. Hindi mo talaga maintindihan guys. Ayun, papasok na kami ng aeroplano. Kaya kasi sobrang aga ang flight namin. Alas singko po flight na namin. Kaya lapag kami sa Cebu ng alas sais kwarenta. At yun, update ko kayo mamaya. Let's go. Salute to all O F W workers. Salute to, to you. Kabayan, ingat po kayo sa trabaho nyo. Alagaan nyo yung sarili nyo. Ay, yeah.
Hope that moves me to courage again. Oh yeah. You're the love that rescues me when the cold winds
At yun, sa wakas, nakasama ko na yung family ko, asawa ko, at mga anak ko. At ang mama ko, at Kuya G R. Ayun po, sinundo mo, sinundo na ako sa airport ng Cebu. Ayan po, papunta na kami ng sasakyan namin sa labas. Kaya, lakad, lakad lang kami. Grabe, saya namin dito. Ang saya ko naman. Sa wakas, nakasama ko na din yung family ko. At yun, bugoy ko, sasakay ng bagahe niyan. Parang sasakyan ng bagahe ko. Grabe talaga yon, oh. Tingnan nyo, oh. Thank you, God. And thank you sa lahat ng tulong mo sa akin. Dahil sa iyo, natutupad ang pangarap ko.
Ah, open na.
Thank you, God. Safe arrive in Philippines.
Dire din na parking ang driver di ay.
Ah, to dito na na eh.
Layo kayo?
Hmm, naya.
Hinay-hinay kay
Ah, M G ah, yara.
Awa ang buhok.
Bugat eh, ako lang tibe. Bugat, ako lang. Ah. In this way.
So, kuan.
Ba? Ako daw, password. Oh. And
Ana.
Uy! Pana oh. Pana oh.
Picture dong,
Oh, ni pa oh.
Ana rong di.
Ay, dong.
Picture mo, picture.
Pare be. Be. Di, pag-vlog-vlog.
Tol?
Picture, ali, ali, kay picture talula.
Ali, ali.
No.
Na, bato ah.
Ate mo. Yan na.
Kita kayo. Nga ka mo din ah. Iwaling dahil para nga kita sa istorya. Bantay kay na siya mga istorya man. Vibes lang, dararar. Uy, ay. Pana, naabot ang amo ang order. Naon na mi. Wow. Tara, naabot ako na.
Kuan ko. Kuan ko. Dong, di, kwarto di ka atong di. Usa.